So ayan mga master, mayroon ako ditong dalawang coins. Ayan oh, makikita nyo dalawang coins na yan. So maglalaro tayo ngayon. <laughs> Hindi, hindi. Joke lang. So itong dalawang coins na to mga master, isang 5 pesos and 1 peso. No? So unahin natin tong 1 peso. Sa 1 peso mga master is, ay ito nga pala mga master, bago tayo mag-umpisa is error coins to, no? So kaya ko to ipopost dahil gusto ko mabenta. So sana merong makabili. <laughs> So ayan mga master, ang error nitong 1 peso coins is, ba't nakaano? Di makita, no?
Sus, ang mura lang dito na.
Di makita. Ayan mga master.
250 ang isa, yung 5 piso.
So kailangan natin ng dali ah. Hindi ko makita. So yun mga master, merong star dito. Kung makikita nyo yan, oh. Ayun oh. Yun yung star. Itong star na to, yan, yung star na yan, dapat dito yan sa baba. Kalinya na yung nung sulat dito, pero nasa taas yung star, oh. Kung mapapansin nyo. Yan oh, nasa taas yung star. So, pahingi ng piso dyan, han. Yan, papakita ko sa inyo yung totoong, yung ano, walang error. Ito. Hindi makita. Kita ba? Yan. At saka itong error. Yan.
Hindi kita yung ano.
Yan. Kung mapapansin nyo to, ito may puti na to, star yan eh. So, dito sa kabila, ito yung, ito. Yung star niya nandun sa dulo ng mga sulat na to sa baba. Di ba may mga sulat sa baba, tapos kadugtong na yung star. Itong error coins natin is yung star niya is nasa taas. Ayun oh. So, pipicture natin yan mga master para makita natin. Pakita ko sa inyo kung yung malinaw, no? So, yan yung error natin. Yung star niya, hindi siya nakalinya dun sa, ayun oh, kung mapapansin nyo itong isa, yung pinakandulo niyan. Dali, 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 dali. Ayan oh. So, yung pinakandulo nito, ayan mga master, yung pinakandulo yan, star yan. Ito, iba may sulat dyan, dito may sulat. Yan, yan, yan. Sulat yan sa baba. Ang pinakandulo, star. So, nakadiretso yan, di ba? So, ito yung ano natin, ito yung error coins natin. Lalapag natin yan.
Itong error coins natin na piso. So yung star niya, ayan o, ito, no mapapansin nyo, nanginginig kasi kamay ko eh. <laughs> Ito yung sulat. Sa dulo niyan, wala yung star. Nandun na sa taas yung star, ayan o. Umakyat. Gusto ring umakyat. Gustong umangat. Yan, yan, kita. Yan. Yun yung star, nasa taas na. Dapat dito siya sa baba. So, yun yung error niya. Yung star tumaas. So, kayo na magpresyo mga master kung magkano nyo mabibili to. So, gusto ko ibenta to. Yan. So, yung piso coins na yan na error. So, pipicture ako, papakita ko yung picture para malinaw. So, ayan yung error natin na piso. Baka magkapalit ah. Ito naman yung 5 piso mga master. Yan. May 5 piso tayo dito na error. Itong 5 piso na to mga master is ang yung mga ano naman, yung mga tapyas-tapyas na dito, si parang kwadrado-kwadrado siya, di ba? May mga kanto-kanto na 5 piso. So ito, error yung mga tapyas niya. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan yung pagkatapyas niya. So, naka-error. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo sa gilid, para makapal yung gilid niya. O, di ba? Kasi nga yung pagkatapyas niya is hindi siya pantay, no? Yan, so hindi naman yan kayang sadyain. Talagang error lang talaga siya. Ayan, no? Kumapal siya, kumapal. So, ayun mga master, pipicturean ko rin to para pakita sa inyo kung ano yung ano niya, error niya. So, ito ibibenta rin tong 5 piso na to mga master. So, kayo na lang magpresyo kung magkano nyo bibilhin. Basta ibibenta namin to kung magugustuhan namin yung presyo. So, yung dalawang to, bibenta namin yan, piso coins, piso coin, tsaka 5 piso coins. Yan, so yan yung error, pinakang error niya. So, ayan. Bibenta namin yan mga master. So, pa-share po na, paki-share na lang po ng video na to mga master para po makarating sa mga kolektor ng coins. Kasi po talagang kailangan namin ng pera ngayon. Yan. Sa totoo lang po, hindi po sa akin to eh. Pinabibinta lang po. Yan. So, binibenta po namin to. Yan, dalawa na yan.